Ah, bilang ah, panganay naming apo, nasubaybayan namin ang paglaki ni Sophia. Sadyang mabait.
Pag may nakikita kanya kaming may ginagawa, tumutulong po siya.
Masipag po talaga siya mag-aral.
Kaya nga ho naging consistent na honor student yan.
Proud na proud po ako dahil sa kanyang mga achievement sa buhay.
Mendoza Sophia Karylle D. Magna Cum Laude.
Kapag po may mga achievements ako sa school, di ko po makalimutan. Isa po siyang uh, proud daddy talaga.
Isa sa malungkot na pangyayari sa buhay namin, lalo na doon sa ama ni Pia, na panganay naming anak, kinuha ho ng maaga ng ating Panginoon Diyos.
Sabi ko nun sa mami ko, "Ma, ako na to, ako na bahala sa pag-aaral ko." Kasi enough naman po yung sinesweldo ko to support my studies.
Malaki ho ang naging epekto sa buhay ng aking apo yung pagkawala ng kanyang daddy. Ang tingin ko ho yung naging independent siya.
Nagkaroon po ako nun ng parang ah, motivation na mag-step up nga po upang magtrabaho para makatulong po sa aking mami. Siyempre, ikaw yung panganay, ikaw yung magiging katuwang ng mami mo para masuportahan yung ah, mga kapatid mo.
Siya po ay may scoliosis at meron din po kasi siyang mitral valve prolapse po. Bawal po sa kanya yung sobrang saya, sobrang lungkot, yung pagod at stress.
Nagkakasakit po <laughs> ako kasi parang napapagod na po ako. Pero yun, alam niyo po yun, parang meron kang inner <laughs> strength na kahit pagod ka, alam mong kaya mong ituloy, kaya mong magpatuloy. Pangako ko po sa mami ko ay syempre po, andito lang po ako, ah, ako po yung magiging kasangga niya po. Kami po ay tatlong magkakapatid. Ah, ako po ang panganay. Ang pangalawa po, yung sumunod po sa akin ay magfo fourteen po ngayong taon. Tapos yung isa naman po ay eight years old po. Po, ang mami ko po ay kasalukuyang meron pong milk tea business dito po sa Mataas na Kahoy. Ang daddy ko naman po ay isang jeepney driver.
Si Sophia Karylle o Pia, para sa kanyang mga mahal sa buhay, ay isang consistent honor student simula pa noong pre-elementary. Noong high school ay nagtapos bilang class salutatorian. Isa rin siyang campus journalist at naging academic scholar noong senior high.
Um, masipag po talaga siya mag-aral. At the age of uh, grade four, hindi na po sila nagtututor. Self-study na lang. Talagang hinayaan ko sila na mag-aral kang mag-isa kasi kaya mo na yan.
Sa kanyang kabataan ay alam na ni Pia ang halaga ng edukasyon at nakabuo na rin siya ng mga pangarap.
Nung bata po ako, I want to be a teacher. Tapos nung medyo namulat na po ako talaga, gusto ko po talaga maging lawyer.
Gayunpaman, sa gulang na labing pito ay isang mabigat na pagsubok ang dumating sa pamilya ni Pia.
Yun nga po, isa sa malungkot na pangyayari sa buhay namin, lalo na doon sa ama ni Pia, na panganay naming anak.
Namayapa po siya, is seventeen years old lang po ako noon. So of course, uh, parang medyo bata pa po ako noon, pati po yung mga kapatid ko. Nung una po, parang malaking change po talaga siya. Hindi lang po dahil nawalan ka ng tatay. Pati yung lifestyle, lahat. Since daddy ko po, provider po siya.
Malaking impact nung nawala yung daddy nila sa kanila. Na kaya alam kong kung gaano sila nahihirapan.
Siyempre po, pag nawala ang iyong mahal sa buhay, kalungkutan ang mararamdaman mo.
Tulad ng isang batang nasanay na kasakasama ang kanyang tatay, maraming alaala ng kanyang ama ang kinasabikan ni Pia.
Kapag po may mga achievements ako sa school, di ko po makalimutan. Isa po siyang uh, proud daddy talaga. Parang kapag ka nasabi ko, "Daddy, honor ako," ganyan. Yung ngiti niya, sobrang laki agad. Tapos pupunta agad siya kay na lolo. Sasabihin niya yung naging achievement ko po. Ang mga moments po na na-miss ko is, una po is, favorite po namin mag-sound trip sa loob ng van. <laughs> Kapag nagda-drive po siya, parati ako nasa front seat. Tapos sound trip po talaga kami. Favorite din po namin mag-picture, mag-selfie together. Ganun po. Tapos tinuruan din po niya ako mag, ano, magmotor.
Nung eighteen po ako, since milestone kumbaga yun sa isang babae pa yung mag eighteen ka, na wala yung daddy mo. Sana nandun siya, opo. So yun, ah, uh, malungkot po, pero ano na lang din po, para to celebrate na lang din yung birth ko and pagiging eighteen ko nung time na yun.
Ang kanyang ina ay nagdanas din ng malabis na kalungkutan at inihanda ang sarili sa mga pangyayari pang magaganap sa kanilang buhay.
Dahil sobrang nga po bait ng mga bata, siguro ina- sinasarili na lang nila yung nararamdaman nila kaysa sa sabihin sa akin dahil alam nila na lalo akong masasaktan. Pero nung time po na talagang kinausap ko siya as panganay, kasi siya yung panganay, sinabi ko na anak, medyo hindi na kaya ni mami, kailangan ilipat kayo sa public, kasi lahat po sila noon nasa private. Doon po siya nag-decide na magkaroon ng work.
Mula noon ay kinakitaan ng malaking pagbabago ang panganay na si Pia. Sa hangaring hindi maging pabigat sa kanyang ina, ay kinaya niyang pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral.
Malaki ho ang nag-iepekto sa buhay ng aking apo yung pagkawala ng kanyang daddy. Parang ang tingin ko ho, naging independent siya. Nag-iisip sa kanya sarili na kung kinakailangan may gawin para sa kanyang pamilya, ginagawa na niya.
Mas pinili ko po yung practical na path since di ba po yung pagiging lawyer, medyo matagal po siya. So yung naging mindset ko po nun is makatulong po agad sa mami ko. So po, in-applyan ko po is marketing. <laughs> So nung nag-college po, ang course ko po is uh, Bachelor of Science uh, in Business Administration, major in Marketing Management po, sa Batangas State University po, Lipa Branch po.
Nung time na nawala ang daddy nila is sinasabi na niya sa akin na gusto niyang mag-work, pero hindi ko po siya pinayagan. Sabi ko is mag-aral ka muna kasi kaya ko pa naman.
Sa kabila ng pagtanggi ng ina na maghanap buhay ang anak at ituon ang isip sa pag-aaral, ay buo ang pasya ni Pia na maging isang working student at maging katuwang ng ina sa pagtataguyod ng kanilang sambahayan.
Una po ako nagkaroon ng work, second year college, so mga ano po ako, nineteen, twenty years old. Uh, isa pong um, English tutor for Korean students po. Online po siya. My name is Sophia. I am from the Philippines. So I am teaching Korean students like you.
And syempre, nung unang beses po ako nagkaroon ng trabaho, ano po, malaking, ah, kasiyahan po yun sa akin. Kasi parang finally, kahit papaano may matutulong po ako sa mami ko since nag-iisa na po siya nung time na yun. Tapos, nung third year, siguro mga twenty-one years old, nagkaroon po ako ng isang job. Writer ako ng isang travel blogger sa taga-U S. So, parang yun po, permanent siya talaga na parang weekly may sinusweldo po ako. Siyempre, dahil natuwa po ako, sabi ko nun sa mami ko, Ma, ako na to, ako na bahala sa pag-aaral ko, ganyan po. Kasi parang enough naman po yung sinusweldo ko to support my studies. Kasi kahit ganun, medyo nakakatulong na po ako. So, yung journey ko po as a fourth year student na graduating, yun po yung pinaka-challenging talaga sa academic journey ko po. Tapos, nagti-thesis ako, <laughs> nag-O J T din po ako, tas pumapasok.
Sa pagsisikap na maitaguyod ang pag-aaral at paghahanap buhay ay dumalas ang pagkakasakit ni Pia na labis na ipinag-alala ng kanyang mga mahal sa buhay.
Nagkakaroon din po talaga ng mga karamdaman, hindi po yun maiiwasan kasi medyo sakitin po ako.
Siya po ay may scoliosis at meron din po kasi siyang mitral valve prolapse po. Yung sa scoliosis po niya, kapag uh, natitrigger, sumasakit yung spine niya dito sa buong likod. So, ang kailangan po namin is i-massage siya. Nakahiga na lang po siya uh, maghapon kasi masakit nga po yung likod niya. Ang gagawin ko, tutulungan ko pa po siyang ibangon kasi hindi niya po kayang bumangon mag-isa. Tapos doon naman po sa, sa puso niya, bawal po sa kanya yung sobrang saya, sobrang lungkot, yung pagod at stress. Pag po ganun ang nangyayari sa kanya, nagkukulapse po siya. May time po na uh, uuwi siya ng bahay galing school, pagdat, pagdating niya sa pinto, bulusok na po siya, nagkukulapse na po. May time din naman po na susunduin siya ng kanyang lolo sa school nila kasi mag-chat-chat yung teacher na pakisundo po si Pia kasi masama po ang lasa. Minsan ang lolo niya is uh, abutan na siya na collapse na din po. Yun po kasi ay ang, ang paliwanag po kasi sa amin ng doktor is parang na, na bumibilis yung tibok ng puso. Kaya siya pinagbabawalan na mapagod.
So kami po, may nakaredy na po talaga kami na oxygen para pag po nagkasakit siya, lalagyan na po namin siya ng oxygen para hindi po masyadong matrigger yung sakit po niya.
So yun po, nagkakasakit po <laughs> ako kasi parang napapagod na po ako. Pero yun, kahit po ganun, uh, alam niyo po yun, parang meron kang inner <laughs> strength na kahit pagod ka, alam mong kaya mong ituloy, kaya mong magpatuloy, ganun po.
Alam ko naman po kung gaano siya ka kamananampalataya at ako din naman po ay nananalig at sumasampalataya na gagaling po ang aking anak.
Hanggang isang muling pagsubok ang dumating kay Pia nang makatanggap ng mensahe mula sa kanyang employer.
Inako ko na po yung pag-aaral ko. Kaso, parang after like eight months, nag-chat sa akin yung employer, sabi po niya, uh, hindi na daw niya ako kaya pasweldohin since nawalan siya ng permanent job. So, because of that, mawawalan din mo ako ng job nung time na yon. Ako nun, di ko po alam kung anong gagawin ko kasi nakapag-promise nga po ako sa mami ko na ako na yung magpapaaral sa sarili ko. Nagpanata po talaga ako nun. Panata ko na sana po bigyan niyo po ako ng trabaho na para mapagpatuloy ko pong masupport yung pag-aaral ko. Tapos after three weeks po talaga, biglang yun, ibi- ibinless na po sa akin nila. Trabaho ko until now, yun po, yung pagiging isang uh, social media manager po.
Kung bakit naging matatag si Pia sa kabila ng kalungkutan, karamdaman at mga pagsubok sa buhay ay dahil mula kamusmusan ay naitatak na sa kanyang isipan ang mga turo at gabay na dapat niyang lakaran.
Talagang hindi po kami napayag na hindi sila makakasamba, uh, lalo na po sa pagsamba ng kabataan, talaga pong hinubog namin sila na magkaroon ng tungkulin.
Growing up, yun po yung naging, uh, na, naging tumatak din po sa akin. Kaya nung ako po ay nasa pagsamba ng kabataan, tapos yun po, naging uh, mga awit po ako sa pagsamba ng kabataan. Naging mga awit din po ako sa katandaan at uh, kasalukuyan ay nasa, may tungkulin din po sa pananalapi.
Siya ho ay lumaki na may takot sa Diyos. Siguro nakikita niya sa aming sambahayan. Hindi naman ho sa ipinagmamalaki ko. Iyon ay tulong ng Panginoong Diyos. Lahat ho kami ay may tungkulin.
Kaya ho ako'y natutuwa sa aking apo, nakita ko sa kanya na hindi niya kayang ipagpalit sa anuman yung kanyang tungkulin. Lagi hong tungkulin ang inuuna. Kahit siya ho ay nag-aaral, kahit ho siya may hanap buhay, hindi ho yung nagiging hadlang para tuparin niya yung kanyang pananagutan.
Napakasipag po, napakaano po niyang tumupad ng tungkulin. Inuuna po niya pa, palagi sa lahat. Pag siya may trabaho, pagkatupad doon ng kanyang tungkulin, merong iniiwanan ho dito ang kanyang laptop at dali-dali. Pag natapos ho ang kanyang pagtupad, dali-dali siyang hinaharap niya yung laptop para sa kanyang trabaho.
Ako po bilang isang ina is natutuwa sa pinapakita ng mga anak ko sa pagiging mananampalataya na alam ko sa kabila ng lahat is nandoon yung pagmamahal sa amin ng ama, nandoon ang tiwala ng mga anak ko sa ama na hindi niya kami pababayaan. Hindi po matatawaran o hindi mabibili ng kahit ano man yung tungkulin niya sa ano. Kasi kahit po yan may sakit, kahit po hanggat kaya niyang humakbang, hanggat kaya niyang tumayo, tutupad at tutupad po yan. Minsan nga po sasabihin ko, anak, kaya mo ba? Sasabihin niya, mami, kaya ko to. Ang Diyos ang bahala sa akin, siya magpapagaling sa akin.
Kailanman ay hindi nawala sa puso at isipan ni kapatid na Pia kung ano ang uunahin sa tuwing magkakaroon ng hadlang ang pagtupad niya ng tungkulin bilang isang mang-aawit.
Sa mga pagkakataon po na nagkaroon ng conflict yung uh, pag-aaral ko at mga pagtupad, naalala ko po nung maramihang pagsasanay po namin sa distrito. May pasok po ako nun eh. So, ang ginawa ko na lang, umattend po muna ako ng ano, ng pagsasanay po. Tapos humabol po ako sa school nun. Di naman po ako napagalitan or what ng instructor. Higit sa lahat po, sa ano po, sa atin pong mga Iglesia ni Cristo is pinaka dapat number one priority natin is ang pagtupad po. Mahal na mahal ko po ang aking pagiging may tungkulin po sa parehas pong pag-awit at pagiging may tungkulin po sa pananalapi. Dahil dito po talaga ako humugot po ng lakas. Tuwing pagtupad, tuwing pagsamba po, uh, lagi ko pong nararamdaman po yung uh, paghawak po ng Panginoong Diyos sa akin.
Mendoza Sophia Karylle E. Magna cum laude.
Hanggang sumapit ang pagkakataon na matagumpay siyang nakapagtapos ng kolehiyo. Ang kanyang pagsisikap at pagpapagal ay ginantimpalaan ng karangalan sa kanilang paaralan.
At yun nga po, nung college, gumraduate po ako bilang isang uh, magna cum laude po.
Magkahalong saya at lungkot po talaga ang naramdaman ko. Masaya dahil alam kong pinaghirapan niyo ng anak ko. Alam kong pinagsikapan niya yon, napuyat siya, napagod siya, na-stress siya. Pero may halong lungkot kasi sabi ko, kung nandito sana ang daddy niya, alam ko siya yung pinaka-proud sa lahat. Kasi ang daddy niya yung tipo na lahat ng achievement ng anak, super proud.
Uh, wala akong mapaglagyan ng kaligayahan sa aking puso dahil uh, hindi ho nabigo. Unang-una ang Panginoon Diyos sa aking apo, kami bilang lolo at lola, at maging yung kanyang mami at mga kapatid. At yung nabubuhay ho ang kanyang ama, siguro ho, eh, yun ang lalong pinaka-proud sa nakikita sa kanyang anak.
Sa gulang na dalawamput dalawa ay marami pang dumating na pagsubok sa buhay ng pamilya ni Pia, kabilang na ang takot at pangamba sa panahon ng pandemya.
Nung panahon po ng pandemic is yun nga po, hindi po nakakalabas, yung mga pagsamba po ay sa bahay po isinasagawa. Tapos yun po, tinamaan din po talaga kami ng COVID noon. Kami pong buong pamilya, nagka-COVID po kami. At sa awa naman po ng ama, gumaling din naman po kami.
Bukod pa rito ang mga kalamidad na laging nakaamba sa kanilang lokasyon na maaaring magsapanganib sa kanilang buhay at kabuhayan.
Ah, kami po ay nakatira sa malapit po sa Taal Volcano po. Naalala ko pagsabog po niya. Ah, pinalikas po kami. At kahit po may mga smog noon, tuloy-tuloy pa rin po yung aming mga pagsamba po at pagtupad po dito.
Yung panahon po ng pagputok ng Bulkan Taal, nung gabing yon na walang tigil ang kulog, kidlat, lindol, talagang nanalangin po ako na Diyos ko po, tulungan mo po kami.
Sa panibagong yugto ng kanyang buhay ay nakaukit na sa puso at isipan ni kapatid na Pia kung ano ang kanyang prioridad sa buhay. Alam niya din kung ano ang kanyang gampanin ngayong wala na ang kanyang ama.
Nung pinagpahinga na po ng ama ang aking daddy, nagkaroon po ako noon ng parang uh, motivation na mag-step up nga po upang magtrabaho para makatulong po sa aking mami. At uh, para sa akin po, parang siguro dahil panganay po ako. Kaya yun yung naging reason ko po na dahil syempre ikaw yung panganay, ikaw yung magiging katuwang ng mami mo para masuportahan yung uh, mga kapatid mo. Yung...
Pangako ko po sa mami ko ay syempre po, andito lang po ako, ah, ako po yung magiging kasangga niya po since wala na nga po ang aking daddy, ako po ang ah, magiging kapartner niya sa pag, mga pagsubok po sa buhay na tutulong po ako sa abot po na aking makakaya.
Nagpaabot ng mensahe kay kapatid na Pia ang kanyang mga mahal sa buhay.
Ang aking panalangin sa aking apong si Pia, patuloy po siyang maging mabuting anak ng Panginoon Diyos, patuloy na makatupad at ipinagpapanata ko din po na maalis ang kanyang karamdaman upang hindi maging hadlang sa kanyang pagtupad ng kanyang tungkulin.
Kung dumating pa at makasagupa pa ng mabibigat at matitinding pagsubok, patuloy na manalig at manghawak sa magagawa ng Diyos sa kanya. Huwag kalilimutan na manalangin, sabihin sa Diyos ang kanyang problema, ihingi ng solusyon ang bigat na kanyang dinadala.
Sobrang saya ko kasi alam ko na may katuwang na ako. May katuwang ako na sa buhay ko. Sobrang proud ako sa'yo. Basta tuloy lang sa pagtupad ng tungkulin. Ipagpasa Diyos natin lahat ng pagsubok na dadating sa atin dahil alam ko lahat ng pagsubok, makakayanan mo. Basta tiwala sa Ama, alam kong siya ang magbibigay sa'yo ng lakas ng loob para harapin ko anuman mga pagsubok na darating pa sa buhay natin.
Hindi nalilimutan ng pamilya ni Sophia ang magpaabot ng pasasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating tagapamahala kay kapatid na Eduardo Manalo dahil alam namin mahal na mahal niya ang mga iglesia ni Kristo. Patuloy na pinapaabot sa amin ang mga utos ng ating Panginoon Diyos upang hindi kami mahiwalay sa banal na iglesia.
Nagpapasalamat sa Panginoon Diyos, naglagay ho ng mapagmahal na tagapamahalang pangkalahatan. Bawat uh, pagtuturo ho ng tagapamahala, pumapasok ho sa puso namin at tinitiyak ho namin aming maibuhay dahil alam ho namin ang pagsunod sa mga itinuturo ng pamamahala ay ikabubuti ng bawat isa sa atin.
Sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan na ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ah, maraming maraming salamat po sa parating pagmamahal at pagpatnubay po sa lahat ng mga kapatid sa iglesia tungo sa sakdal na paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos.
Sa gitna ng panahong mahirap at lantad sa paningin ng tao ang karahasan at pagbaba ng moralidad, ay alam nila kung ano ang pinakamahalaga upang maingatan ang kanilang kahalalan bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At ito ang kanilang paninindigan.
Sa aming sambahayan ay patuloy kaming makatupad ng aming mga tungkulin. Patuloy kaming gabayan ng Panginoon Diyos. Walang maalis sa amin sa banal na iglesia upang kami makarating lahat sa bayang banal na pinangako sa atin.
At ang pangako ko naman po sa Panginoong Diyos na hanggat may buhay at lakas po, ako po ay sasamba at tutupad po ng aking mga sinumpaang tungkulin. Yung pinaka-certain po ako sa buhay na to, nasabi niyo nga po na marami pa pong magbabago. Ang pinaka-certain po sa akin is ako po ay Iglesia ni Cristo po hanggang kamatayan. Kagaya po sa mga awit, yun po yung lagi nating ipinapangako sa, pinapangako sa Ama. Yung tutupad at sasamba po tayo hanggang sa huling hininga po.